Ayun nga po, nakasimot tayo dito ng pera.
Wala daw. Ba yung walang
Siguro, ano to, ah, uh, nalaglag oh.
Hindi, hindi naman to, hindi naman to
Pasahero, four fifty.
Saan dito letran?
nilalagyan eh.
Oo, oh, Letran.
Ah, ito sa letran yan.
Oo. Yung babae po na taga Letran, four
Babalik ka.
Oy, hindi ito nilalagyan na sabit-sabit.
hundred fifty po. Ha?
Hindi na lang ito pipira pa sabi dito.
Ah, baka, baka yung nagpapalit?
Hindi.
Yung nagpapalit?
Ay, ewan ko, tanungin nyo mabuti kasi nasa ang perma nyo dyan? Wala kayong...
Ayan na nga, ayan na nga ang pirma niyan.
So, ito palang nahulog na pera ay pinapalitan ng babae. Estudyante po siya ng Letran. Ah, nagpapalit po dito sa driver namin. Buti na lang ah, nasimot natin. Kasi may naisakay po akong ano, ah, may naisakay ako eh. May naisakay ako.
Ah.
May naisakay akong ano, tawag dito, yung pasahero.
Ah.
Galing sa may, pakala ito? May Jollibee sa may Bukal.
Ah.
Buti hindi niya nakita to.
Eh, saan nakalagay?
Dito ho, mahuhulog na eh. Dito.
Kala ko eh.
Ay, sabi ni...
Mahigit hindi nalipad.
Oo nga, sabi ni parang Burda, eh ano daw, ah, nagpapalit nga raw yung babaeng yon kasi walang barya sa limandaan. So, ang binayad sa akin ay singkwentang buo at saka benteng plata ito.
Pwede.
Hmm. Kahit kahit sa baba yan.
Benteng plata. Sa babae ho to.
Oo.
Kasi,
Hindi, ang tanong, butit hindi na.
Buti na, buti na lang.
palipad na! Kay, kay Jojo, palipad na! Nandito eh, oh! Nandito eh. Palipad na.
Nako.
Kawawa naman yung bata. Ay, inano mo na, minessage mo.
Ay, hindi ko paano kung may message. Wala namang number dito sa pera.
Mabalik na lang yun dito pagka.
<laughs> Walang number dito sa pera eh. Hindi, mamaya baka maibalik ko doon sa sabihin ko eh, doon sa guard.
Hindi, kung tan...
Ang alam ko, ang tanda ko lang doon sa babae.
Naku, wag mo, wag. Yan ang wag mong gagawin.
Huwag mo bibigay sa guide.
Wag mo ibibigay sa guard.
Ah, ang tanda ko lang doon sa babae ay naka, ang tawag dito, ang pantalon ay kulay, ano,
Madidisgrasya yan.
Asul
kake, kulay kake. Tapos, naka white t-shirt, yun, mahaba buhok.
Naka-shoulder bag.
Maano na lang yun dito.
Shoulder bag ba yan?
Oy, mga ganito.
Ayun, parang I D, lace ng I D.
Na mahaba ang buhok.
Maano na lang dito.
Oh, mahaba buhok, mahaba.
At talagang naghihintay dyan, ipapapalit yun eh.
Nalaglagan, nalaglagan.
Ah, al kanina pang alam mo na nagpapalit.
Oo. Eh si Boards nga nagsusulat dito.
Kasi sasabihin ng security, pag binigay mo ko, pera na naman to.
Sino, sino?
Hinihintay nga si Boards, dahil nag-fill up na application si Boards.
Oh. Ah, dapat dun sasakay.
Doon magpapapalit.
Ah.
Eh wala na papalitan. Kay Mantos na papalit. Yun, tsaka kaya napasakay sa iyo.
Mm.
At pagkatapos nung nakapa- nakasakay sa iyo, ay laglag naman.
Nalaglag naman.
Yun lang.
Eh, salamat na lamang at hindi ano.
Salamat na lang. Salamat at hindi nalipad.
Oo.
At saka,
Saka hindi nakita nung ano.
Maaaring nalipad dahil eh, limandaan niya. Bakit three fifty?
pero swerte pa rin kasi may naisakay akong ano eh, pasero, pamana.
Ah, hindi nakita.
Oh, lalaki, nurse, nurse siya.
Ay baka yun ang baka yun naman ang nahulugan, hindi naman yung ano.
Hindi, saktong four fifty eh.
Eh, saktong four fifty eh.
Eh limandaan yun eh, singkwenta ba binigay mo yung bayad sa'yo?
Eh, ma, singkwenta at saka twenty plata.
Ay, oh.
O, yun lang po. Mamaya sana dumating yung babae at nakakaawa po yun.
Ito ba may pirma pa? May pirma?
Huwag mo na.
Huwag mo munang pirmahan. Ah, ang gawin mo, pila pa mo muna to, number ni Pangulong Jimmy, tsaka pangalan niya. Saka mo na pirmahan pag ah, ano, sabi ni Kuya David, huwag mo na raw pirmahan eh. Tapos, ay, ah, picture I D nyo.
Oh, ito nga.
Tapos yung voter's I D, tatlong pirma. Yun lang. Tapos pa-xerox mo to pag na ano.
Lisensya. Lisensya.
Hindi, hindi lisensya.
Ayos na to? Tingnan mo.
Okay na yan. Picture I D. Tapos voter's I D na picture.
Eh, paano pag Xerox yung ano?
Alin?
Wala palang ay, all picture I D yung uh, aking ano. Wala pa.
Ang laki ko niyan. Gupitin nyo.
Ballpen, ballpen, ballpen.
May,
Wala, hiniram yung ballpen ko, hindi na napasauli.
may ano.
Ah, tricycle.
Oh, ako na, ako na.
Yeah.
Okay, mamaya pagbalik.
Yan.
Oh, paano ako makakabante niyan?
Yan na, oh.
Magantay ka dyan. Kung may cellphone, no?
Tuwang mo. As in, nung, nung Friday night, nag-B C kami. Tatlo. Tapos nag, nung parang patapos na, nag-stream na lang siya ng laro. Tapos tinutulungan namin ni Elden ng sagot. Ang tagal pa pumili ng sagot. Inuuna pa makipag-chat. Anong oras na yun? two thirty, three something. Kasi yung dalawang B P C na last, nung sinulat ko sa yellow paper, one page lang siya.
Nandito na siya, ne?
Ayun na. Ayun na.
Antayin ko na lang siya dito.
Ito pa yung bayad namin.
Okay, thank you.
Okay, thank you po.
God bless.
Bye-bye, Mickey.